Hello mga ka-idol, so meron pa tayo mga idol nabiling ulam. So yun, papakita ko ito mga idol. Yan, nakita tayo, ito yung ulam namin kasi magagabi na mga idol. So meron tayo nabiling ulam. So re-reveal ko lang sa inyo guys. Yan. Ito guys, oh. Hatiin na lang namin to. So, tapos ito yung gulay. So paborito ko mga idol ang gulay para kahit paano. Um, kasi mga idol, ganito talaga yung ano sa probinsya mga idol. Um, kahit gulay, sobrang saya na namin. Ito, tapos lalagyan na natin guys ng ano, ng, ito yung ulam namin, oh, baboy yan guys, binili natin. Salamat pala mga guys sa patuloy nagsusuporta po sa akin dyan. So, i-reveal natin. Yeah. Ito guys, oh, yung ulam natin ngayon. Tapos lalagyan natin guys ng ano, ng gulay. So, maraming maraming salamat guys sa patuloy na pagsubaybay po sa akin at para sa mga kapatid ko mga idol, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay sa mga kapatid ko po. So, ang aking hangarin sa mga idol is makaahon lamang kami sa bawat araw na makakain lamang yung mga kapatid ko po. So, sabi ko nga mga idol, kahit nag-aaral po ako is hangad ko pa rin talaga makatulong. Gagawin ko yung lahat kahit puyat, pagod na po ako, pero lumalaban pa rin po ako para sa mga kapatid ko po. So, eto pala din ang kapatid ko mga idol. Oh. Yan, eto pa yung mga kapatid ko po. Um, sila po yung tinutulungan ko mga idol. Oh. Yan, eto pa. Yan, doon kayo. Ha. Yan. So, hangad ko lang sila mga idol matulungan po talaga. Kahit hinuhusgan ako, binabash ako ng maraming tao. Um, alam niyo mga idol, puro pa rin kabutihan yung ginagawa ko para sa pamilya ko. Kasi yan yung mahalaga. So, ano masabi mo? May ulam na tayo.
Salamat po sa ulam.
Um, ikaw, mas ano masabi mo?
Salamat po sa ulam.
<laughs> Ano masabi mo? Sige na. Salamat po, kuya.
Salamat po.
Salamat po sa ulam.
Salamat po, kuya.
Okay.
Sa ulam. Salamat po, kuya, sa ulam.
Yan. Ano ikaw, ano masabi mo, boy? Salamat po. <laughs> Hindi siya guys makapagsalita. So maraming maraming salamat po para sa patuloy na pagsuporta sa akin and sa mga nag-i-sponsor din sa mga kapatid ko. Thank you so much po. So napakalaking tulong po din yung bawat pagsuporta niyo mga idol. Sana po palagi niyo pong um, suportahan at subaybayan po kami. God bless po sa atin lahat.